Chairman ho ng COMELEC sa napaka-importanteng isyong ito. Chairman, maganda umaga po sa inyo.
Umaga po, Sir Ted, Ma'am D J Chacha, at magandang umaga rin po sa mga kababayan natin.
Apo, kaya ho kami tumawag nga para lang ho natin mas maintindihan itong hong issue, no, na binabanggit nyo na kayo ay mag, ano ho ba ang dapat itawag dito? Uh, investigasyon, backtracking o anuman po doon nga sa kinakaharap na kaso nitong si dating COMELEC Chairman Andy Bautista sa Amerika tungkol po sa umano'y panunuhol ng Smartmatic at ilang pang usapin tungkol sa nagdaan pong twenty sixteen election. Ano ho ba ang dapat na itawag dito?
Ma'am, uh, Sir Ted, ganito po. Uh, siyempre po, bagamat ang kaso na hinaharap po ng dati naming chairman at tatlong katao pa ay patungkol sa money laundering dahil yun po yung batas na na-violate sa Amerika, medyo nakakapagabagabag po kasi at uh, medyo nakakalungkot sapagkat may mga na-mention po doon sa mismong indictment na nabasa rin po natin tungkol po sa tinatawag na rigging ng bidding. Number two, yung pagja-jack up daw po ng presyo ng, ng uh, uh, machine na uh, ginawang nagdinagdagan ng sixty dollars bawat isang makina. Eh, napakadami po noon, seventy thousand yung pangalawang batch ng mga makina eh. At pangatlo po, yung bakit daw po tayo, para bang bakit nagbayad tayo ng V A T na seven percent samantalang Sir Ted ay dapat, uh, dapat tax-free or V A T uh, exempt ang COMELEC. So napakalaki po noon, five hundred to seven hundred million po more or less yung ating pong initial na computation para sa bagay na yan. So as early as last year po, October last year, Sir Ted, tayo po ay gumawa na ng eleven man panel at yan po ako'y na-interview nyo tungkol sa bagay na yan at sinabi natin na kinakailangan hindi naman pe pwedeng umasa lang tayo sa Amerika sa kanilang ginagawang investigasyon. Dapat meron din po tayo dito, lalo pa na wala namang issue ng money laundering kung walang issue ng pinanggalingan ng pondo para sa issue kuno ng money laundering.
Okay, so ito hong uh, lupon na ito, na, kung last year pa po ito binuo, meron na ho ba silang mga paunang findings na?
Meron na po, Sir Ted. Uh, kaya lang, meron po kaming mga ilang, uh, ano po eh, open-ended pa na question na buti na lang, Sir Ted, na-guide kami nung po mismo, aaminin po namin, na-guide kami nung mismo indictment sapagkat napaka-specific po, Sir Ted, na, na nakalagay po yung mga dates dun eh. Nakalagay nga yung mga exact amounts to the last centavo. So, ka-, ka-, kaagad po natin pinakuha, pinahalungkat yung mga vouchers, yung mga uh, dokumento patungkol sa mga ganong klaseng pagbabayad, ganong ka-, klaseng financial, at sa kasalukuyan ay yung po mga ibang opisina o iba pang tao na na-involved sa mga pagpipirma ay kanya-kanyang bigay sa atin ng mga dokumento upang mapag-aralan na nung aming pong binuo na panel.
So meron na pong hiningi na mga statement ang lupon na ito doon sa mga sinasabing may kaugnayan sa paggagawad ng kontrata sa Smartmatic.
Meron na po, Sir Ted, sapagkat yan po mga tao rin yan ay hiningan din po ng, uh, ng statements ng U S D O J uh, bago po nila na-file yung kaso. Sila po yung nag-imbita sa amin ng ilang opisyal namin, uh, lalo na po sa issue ng procurement at uh, kinuhanan po nila nung tinatawag na deposition.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay, sige po, para di po mas maintindihan po ng pangkaraniwang mga mamamayan ang kasong ito, and we give credit po naman kay Jaris Bondoc sa kanyang column today, ano ho? Pwede ba lang ho natin balikan ang isyong ito? twenty sixteen elections po ang pinag-uusapan dito at dito po ang nanalong provider po para sa ating pong automated election ay ang Smartmatic.
Tama po, Sir Ted, ang yung initial po ay twenty-three thousand machines. Pagkatapos eh, nag-repeat order ang COMELEC ng additional seventy thousand machines. Yung sinasabi po, Sir Ted, yung seventy thousand machines na yan ay nagdadagdagan daw po ng sixty dollars bawat isa, samantalang hindi yun ang presyo doon sa original na twenty-three thousand.
So yung pong sixty dollars per machine ay dagdag sa kanyang original na presyo?
Yung po yung akusasyon doon sa Amerika at yung po yung tinitingnan na natin ngayon, Sir Ted, sa ating po mga dokumento dito sa COMELEC.
Okay, and then uh, may binabanggit po ano, dito nga sa nasabing uh, indictment na ito na pumayag ang COMELEC nung panahon ni Mister Bautista na magdagdag ng presyo sa, sa kabuuan pong seventy thousand nine hundred seventy-seven na V C M. At yun po, yun ho ba ay inaprubahan ng komisyon at that time? This is a collegial decision?
Yes po, Sir Ted, nagkaroon po ng pag-aproba at uh, yung po exact amount ay yun din po ang naaprubahan. At Sir Ted, kung madadagdag ko po, ang problem po at ang talagang ako'y nabagabag, Sir Ted, yung pong bakit tayo nagbayad ng V A T sa dati naming provider, samantalang V A T free or zero V A T po ang COMELEC at meron po diyang ruling ang Court of Tax Appeals bago po binigay yung mismong seven percent. Eh, hindi po ba, Sir Ted, ang V A T ay twelve percent? Bakit seven percent ang binigay namin tapos may five percent na natira sa amin? Hindi po ba kung magbibigay ka dapat buong twelve percent o huwag kang magbibigay kahit isa sapagkat zero V A T nga po ang COMELEC? Sir Ted, yung pong uh, seven percent ay more or less seven hundred million more sa ating pong initial na computation.
Um, pati ho ba yung pagkakaroon po, kumbaga, dapat V A T free ito. So pero lumalabas umano na parang ang binayaran nitong Smartmatic ay may V A T tapos ni-rebate sa kanila. Ganun po ba yon?
Tama po, eksakto po, Sir Ted. At paano sila makakapag-claim nung tinatawag na input V A T o input tax?
Okay.
Ibig sabihin po niyan, Nung bang in-import yung mga kagamitang ito, may binayaran ba sa customs? Zero po. Sapagkat mismo ang customs na po ang nagsabi, zero duties ang COMELEC, wala po kaming babayaran. So ano yung binalik natin o ano yung binigay natin na seven hundred million? Ayan po, Sir Ted, hindi-hindi po natin yan mapapalampas sapagkat uh, dokumentado po ang lahat ng yan dito po sa amin sa COMELEC.
Okay, so ito pong seven hundred million, kumbaga refund sa umano'y binayaran ng Smartmatic na V A T sa gobyerno, ang lahat po ng ito ay meron pong kaukulang en banc decision ng komisyon.
Yes po, Sir Ted, kumpleto po tayo sa lahat na uh, sa, sa pagkuha natin ng mga dokumento. At doon po sa mga nakikinig at nanonood, yan pong binabanggit natin ay nabanggit doon sa kaso sa Amerika sa page thirteen, paragraph fifteen to twenty. Nabanggit po dyan para bang meron pang, uy, may dagdag pa pala tayo makukuha na hindi ini-expect, bonus. Naandun po sa page, uh, page thirteen, sa paragraph fifteen to twenty, Sir Ted. So kami po nagkaroon ng interest, bakit nga ba may ganun? Bakit samantalang yung ngayon po yung pinapasok natin mga kontrata, zero V A T po kami. Kaya automatically sa COMELEC yun, at yun po ay parang, uh, parang yan ay savings na ng gobyerno na hindi natin dapat ibigay. Bakit natin ibibigay? Kung, kung sakasakali, Sir Ted, dapat ang naging rule natin noon, ipagmatigasan natin, ba't namin bibigay? Wala naman kayong babayaran, binayarang input tax. Therefore, kung gusto nyo, eh di mag-file kayo ng claim o mag-file kayo ng, sa C O A ng, ng uh, proper proceedings para ma-claim nyo. Hindi yung basta nang natin binigay at pagkatapos ay walang basehan. Take note, Sir Ted, bilang panghuli. Yung aming law department at that time ay nag-issue ng opinion na hindi dapat magbibigay kahit singkong duling sa ating pong provider sapagkat zero V A T nga po ang COMELEC.
Pero despite the legal opinion, the, the legal take ng inyo pong departamentong ito na dapat nag-aaral sa legalidad ng gantong usapin, ang komisyon po bumoto pabor. Klaro ho ba doon sa records ng botohan dito na unanimous ba ang desisyon?
Uh, meron pong nag, uh, meron po naka-official business, but, uh, pero more or less unanimous po yung naging uh, desisyon tungkol sa bagay na yan.
Uh, hindi naman po sa, kumbaga, idinadamay natin itong mga taong ito. Uh, sa punto hong ito ng seven hundred million na inyong ibinigay sa Smartmatic na bilang refund, meron ho ba itong kaukulang pong ano, uh, malfeasance po, um, uh, Chairman?
Sir Ted, ang initial na pumasok sa aming kaisipan ay plunder o kung hindi man ay uh, Republic Act three zero one nine, yung Anti-Graft and Corrupt Practices Act, Section three, letter G, kapag ka ang iyong desisyon ay grossly disadvantageous to the government. And uh, ang problem po namin, Sir Ted, sana maunawaan naman po tayo mga ilang individual kung bakit po namin ginagawa. Napaka-pangit po kasi na nagkakaroon ng kaso sa Amerika, binabanggit yung lahat ng irregularidad na nangyari dito, tapos hindi po kikilos ang present commission. Baka kami po ang masisisi at hahanap at uh, sisingilin ng sambayanan, parang may tinatago ng COMELEC at may pinagtatakpan kayo.
Mm-hmm.
At number two, parang unfair naman po doon sa dati naming pinuno kung siya lang po ang uh, kinakasuhan at pagkatapos, eh, ibig sabihin ba siya lang ang nag-rig ng bidding? Kung yan ang akusasyon, ibig sabihin ba siya lang ang mismong nag-commit ng uh, graft and corruption, kung yan man yung akusasyon, o ng plunder, kung yan man po ang akusasyon. Parang unfair po. Kinakailangan maging fair. At pinakahuli, paano kung bigla pong yung C O A, dahil siyempre po lumabas na ito ngayon, lalo na yung indictment, eh paano po kung i-disallow ng C O A yung mismong pagbabayad na yan o pagbibigay na yan ng pera ng daang milyon? Eh, alam naman po kami ang magbayad. Ako po magbabayad. Wala naman po ko alam sa nangyari niya. So kinakailangan po alamin ang punot dulo ng lahat ng ito.
C O A, ah, kasi po ito'y disbursement noong twenty sixteen pa. Hanggang ngayon po wala pa rin pong C O A opinion dito?
Uh, sa ating pong pagre-research ay uh, wala pa at uh, hindi po hindi po natin alam din kung bakit.
Mm-hmm.
At uh, ngayong umagang ito, tayo po ay makikipag-ugnayan na sa Commission on Audit uh, dito sa atin po sa komisyon, sapagkat uh, gusto rin namin makita yung mga dokumento nila at kami naman ay ibibigay din po namin yung mga dokumentong meron kami para mapag-aralan na po nila.
Mm-hmm. Opo, ah, ito ho bang mga dating commissioner po so, sa panahon ni Mister Bautista ay pinaghingian nyo na po ng paliwanag sa isyong ito, ah, Chairman?
Wala pa po, Sir Ted, hindi po po tayo dumadako sa puntong iyan sapagkat uh, alam niyo po kasi medyo, medyo may nakita po kaming mga talagang ilang individual, sila ang nagpursige ng bagay na yan at kinakailangan magpaliwanag sila kung bakit mini-reverse ang law department namin at pagkatapos, Sir Ted, hindi man lang binanggit yung aming law department doon sa mismong uh, resolusyon o doon sa mismong mga uh, panukala na ibigay yung seven percent doon sa dati namin provider. Wala man lang pong explanation and uh, kung bakit na-reverse. Eh, ang ganda po, alam niyo po bang mahigit anim na pong pahina ang opinyon ng aming law department na pagkatapos ay nabaliwala lang at hindi man lang na-mention doon sa naging resolution ng komisyon at that time.
Opo, y- meaning ah, hindi man lang po na-mention during the deliberation and mismo po sa inilabas po na resolusyon ng en banc para po sa paggagawad nga ng refund na ito.
Tama po, at kahit po yung dati naming uh, pinuno, si Chairman Sixto Brillantes, ay merong napaka-strong na letter pala at that time na ino-oppose yung pagbibigay ng seven percent. Ang tanong din, nasaan yung papel na yon? Bakit hindi man lang yun na, na, napag-usapan, hindi po nakita doon sa resolusyon, pero may kopya po tayo, Sir Ted, nung mismong sulat na yan ng dating uh, pinuno po ng korte.
Hmm. Okay, ah, dito po sa indictment na ito ni Mister Bautista, wala po namang binabanggit dito na particular na mga commissioners sa panahon ng kanyang panunungkulan sa COMELEC.
Wala po, pero may binabanggit po na sinasabi isang opisyal na kung wala po yung dati naming pinuno, ay siya mismo ang mga pumipirma. At yun po ang inaalam na namin kung uh, uh, sino yon at uh, kung ano ang kanyang partisipasyon sa lahat ng ito.
Mm-hmm. Mm. Opo, palagay ko naman po eh, sa takdang panahon, kung, uh, kung mamarapatin po ng mga taong ito, ay magbibigay kami ng oras po sa kanila sa isang panayam. Pero pwede ho ba natin mabanggit lang sino-sino ho ba ang mga nakaupong commissioners ng panahon na iyon ni Mister Bautista?
At uh, ito po, ito po ay sana wag naman ma-interpret na uh, dahil ang tanong niyo naman po kung sino yung mga nakaupo, siyempre po si Chairman Bautista at that time, si Commissioner Christian Lim at that time, Commissioner Louis Guia, Commissioner uh, Rowena Guanzon, Commissioner uh, uh, Al Pareño, at uh, Commissioner uh, uh, Abbas na naging commissioner po muna bago siya naging uh, chairman.
Mm-hmm. Opo. Si Commissioner Arthur Lim, nakaupo ba noong panahon na iyon?
Yes po, Arthur Lim din po, Commissioner Art Lim din po, miyembro din po ng COMELEC at that time.
Opo. Opo, binabanggit lang po mga pangalan nito dahil sila po ay nakaupo sa pwesto bilang commissioners noong panahon na iyon at wala po tayong uh, sinasabi ho dito na kanila pong pakakasangkot sa, sa puntong ito sa binabanggit po dito na umano ay maling paggagawad ng refund sa Smartmatic, to make it clear. Ano ho, mga kapatid. At bukas po ang aming programa sa kanila pong panig at kwento sa isyong ito. So, Mister Chairman, sa ngayon po, ano, ito ho bang si Roger Alejandro Pinate Martinez na Smartmatic co-founder president at that time, hanggang ngayon po siya pa rin ba ang pinuno ng Smartmatic?
Wala po tayong impormasyon, Sir Ted, sapagkat ang uh, lagi po naming, uh, nung, nung pong nag-disqualify tayo at pagkatapos yung mga sumusulat sa atin, ay uh, uh, parang mga local uh, Smartmatic po yung mga natatanggap nating sulat. So mm. hindi po natin alam kung ano ang status ngayon when it comes to the officials nitong uh, naturang kumpanya.
Okay, sige po. So, um, sa ngayon po, ang lahat ng Smartmatic rep dito po sa kanila pong mga ikinakaso ngayon sa COMELEC, ano po, dahil nga sa hindi sila nanalo po sa bidding na ito, ay puro mga Pilipino. Wala na po itong Eli Moreno, wala na itong George Miguel Vasquez, wala na po itong mga dayuhan na ito?
Wala po, wala pong lumalabas, mga Filipino po yung lahat ng naandon.
Mm-hmm.
At uh, in fact, mga sulat sa atin na sinasabing gamitin yung mga lumang makina as early as May twenty twenty-four ay uh, yung pong presidente, Miss, Miss Pilipina something, yung pong uh, Ordonio, Miss Pilipina Ordonio po yung uh, uh, nakalagay na presidente na sumulat po sa atin. At uh, yan po, sila po uh, ngayon ang uh, lumalabas dyan sa kumpanya na yan.
Okay, ito ho bang pinag-uusapan ng mga V C M during the twenty sixteen election? Ito ba rin po yung gusto pong ipagamit ng Smartmatic sa twenty twenty-five midterm election?
Yung po yung sinasabi po nila sa kanila naging liham sa atin noong May twenty twenty-four na, Sir Ted, as early as two thousand eighteen, may resolution ng COMELEC at that time na hanggang twenty twenty-two lamang ang buhay ng mga machine at that time na nagsimula noong two thousand sixteen.
Okay, um, balikan ko lang po itong presyo ho, no, ng Smartmatic uh, V C Ms na ito. Muli po, uh, ang sinasabi, nagdagdag ng sixty U S dollars per machine. Magkano ba ang isang machine dati plus sixty dollars?
Pasensya na po kay Sir Ted, hindi ko alam yung eksaktong, pero ang, ang sabi po, nagtanong na tayo sa ating mga tauhan at that time kung ano eksplanasyon, bakit bigla namang pagitan lang ng araw o ilang linggo lang eh bigla nagdagdag ng sixty dollars para doon sa dagdag na order. Eh sabi daw po kasi maiksi na raw po yung panahon and therefore kinakailangan magdagdag ng, ng sixty dollars. So medyo yan po Sir Ted, madaling sabihin pero hindi po yan basta katanggap-tanggap kaagad kung pag-uusapan ay procurement at saka po yung uh, C O A, sapagkat na hindi mo naman pwedeng sabihin sa C O A, eh kasi po nung isang linggo kasi yeah, ito ang presyo eh, pero ngayon uh, may, may ano eh nakailipas na ilang araw kaya dinagdagan namin ng sixty dollars.
Mm.
Eh, medyo um, may, ma- malalim ang usapan po dapat yan at hindi ito pwedeng basta ganun lang napaliwanag.
Opo, anyway, pero po, ah, kasi po itong ang bagay na ito ay baka din po, ah, kumbaga mahirap po ito, no, na ma, ah, agad-agad masabi na overprice, ipinatong ito at ito ang kinumisyon ng sino man po dyan. Pero ang klarong-klaro po talaga ay yung pong refund na binigay ng COMELEC sa Smartmatic na pitong daang milyong piso.
Opo, Sir Ted, alam niyo, napaka iba po pala talaga sa Amerika sapagkat doon po yung conversation sa WhatsApp nakuha nila eh. Again, yung conversation sa WhatsApp sa, sa pamamagitan ng internet nakuha po lahat. So kung halimbawa po, halimbawa po August nine nagkaroon ng conversation, uh, two thousand twenty, uh, two thousand sixteen nagkaroon ng conversation yung mga opisyal daw po ng kumpanya. Eh two thousand ten po biglang nag-approve ang COMELEC ng uh, resolusyon na kung saan uh, binapinaba, binibigay nga yung buong seven percent. So pagkatapos, pagkatapos po nun, meron na namang conversation. So nakuha po nila yung conversation. Kaya po kami, nag-guide po kami, Sir Ted, sa kung anong mga dokumento ang hahanapin nila namin base po dun sa conversation na nakalagay mismo sa indictment ng U S.
Opo, pero dito po sa binabanggit nga ng mga impormasyon, ano ho, maging sa column ni uh, Jaris Bondoc, ang pinag-uusapan dito ay mga account, ac- account ni Chairman Bautista. Pero wala hong pinag-uusapan dito na iba pang hong mga Pilipino na nilipatan din po ng pera, dollars, nito hong mga sinasabi supposed to be na, ano, na lagay para humakuha ng kumpanya yung kontrata.
Tama po, Sir Ted, sapagkat yung money laundering ay address sa kanya, yung mga account na pinag-uusapan at yun daw pong uh, pagkikreate ng isang kumpanya na sabi, eh, kumpanya daw po ng dati naming chairman, sabi po nila yan, ay uh, yun po ang na-trace nila.
Mhm. Mhm.
Pero sa, sa U S po yun, iba po yung sa atin. Iba po yung liability at iba po yung tinitingnan namin sapagkat sabi nga po natin, walang pinag-uusapang account sa amin, walang pinag-uusapang bangko. Pero ang pinag-uusapan, bakit nagpakawala ng pitong daang milyon na piso na wala man lang ka-effort-effort at wala man lang po tayong objection, wala man lang tayong pagkikim-, pangingimi dahil nga pera ito ng sambayanan na hindi naman po talagang dapat nabibigay yung mismong, kasi V A T, V A T exempt, uulitin ko po.
Mm.
Kaya po, Sir Ted, yan po ang tinitingnan namin. Hindi po namin tinitingnan kung ano yung mga pumasok na sa pera, sa kahit na anong accounts.
Okay. Mm.
Wala po tayong pinag-uusapan na ganon.
Okay, sige po. So, uh, Chairman, uh, paano kaya ito kung Ang pinag-uusapan natin dito pagkakamali na nag-refund ka ng pitong daang milyong piso at may mga taong dapat na managot. Sino po ang magpapanagot nito sa tamang forum?
Ah, alam niyo po, ah, yung pong investigasyon na ginagawa po ng ating panel, kung sakali po yan ay makarating sa en banc, umasa po kayo na kung sakasakali pong may-, merong criminal liability dito, administrative liability, kung meron man sa mga opisyal pa namin sa kasalukuyan, ay, ah, pararatingin po natin yan hanggang sa opisina ng office ng ombudsman sapagkat, ah, sila lamang po ang pwedeng maghimay uh, ng mga ebidensya patungkol po dito. In the meantime, yung pong C O A ay kasalukuyan na rin po nag-iimbestiga. Yung po ang kadahilanan kung bakit sila makikipagkita sa akin ngayong araw.
Okay, uh, so uh, Chairman, pwede ho ba natin lang balikan ang naging desisyon ng inyong ng komisyon kung bakit na-disqualify ang Smartmatic para po sa kanilang bid for our midterm election?
Sapagkat ang issue po namin noon, Sir Ted, ay issue ng integrity ng company, hindi po issue ng result. Wala po kaming pinag-usapan na result. Sapagkat nung panahon yon, Sir Ted, may mga impormasyon na kami na mga impormasyon na ngayon ay uh, yan po yung lumabas sa indictment ng Amerika, sapagkat may ugnayan nga po kami noon dahil pinapatawag nila at nagre-request sila na makausap yung mga tauhan natin at humihingi rin sila ng mga dokumento sa atin, pati na rin yung uh, akusasyon ng irregularidad patungkol sa paglipat ng mga account. So may mga impormasyon po tayo na alam po ng miyembro ng Commission en banc kung kaya kami po ay nakapagdesisyon tungkol sa disqualification. Bagamat kami naman po ay na-reverse ng ating kataas-taasang hukuman, subalit ngayon naka-motion for reconsideration pa po kami at yan po ay siguradong imamanifest namin yung bagong development na yan sa Amerika.
Uh, Mister Chairman, hindi ho ba't uh, kung tamang pag- pag- pagkakabasa ko, pakikinig ko sa mga statement po ninyo, na itong sinasabi ho ninyo na black propaganda laban sa inyo at sa, sa ilang pang commissioners ng COMELEC ay gawa ng Smartmatic? Tama ho ba rinig ko?
Ang sabi ko lang po, Sir Ted, bakit ba naman nag-trace kami ng mga kumpanya, kumpanyang nagpadala ng, uh, pe, na, ng pera kuno sa aking uh, fake naman pala ng mga accounts at pagkatapos eh, nagmaniobra ay uh, isang kumpanya na ang eksaktong address ay address po ng dati naming uh, uh, provider. Yun po yung aking katanungan na hanggang ngayon walang kasagutan. Bakit parehas ang address? At yun po naman ay available online uh, doon sa kumpanya nila at doon sa mismong mga kumpanya at yung mga lumalabas po ay isang grupo ng napakadaming kumpanya pala yung under po ng dati naming provider.
Mm-hmm. Opo, pe, yung nga po, pero nung ka po, direkta nyong, you, you attribute directly ang smear campaign na ginagawa umano sa inyo sa Smartmatic.
Ang sa akin po, Sir, uh, Sir Ted, yung munang Jaleo Consulting at uh, Albatros uh, Consulting na iisang address doon po sa aming sa kumpanya na provider po namin dati. Ayoko po muna magbigay ng konklusyon, Sir Ted, sapagkat napaka-unfair po.
Mm-hmm.
Alam niyo kung bakit, Sir Ted? Ako po kasi pag nagbanggit ng pangalan at nag-akusa na, libel ang aabutin ko. Yung iba po dyan, pag nagbanggit ng mga pangalan, may immunity. Wala po talagang fairness. Yun po yung aking sinasabi.
Okay, sige po. So, uh, kanyo, uh, Chairman, kayo po ay, ano pong gagawin niyo? Will, you will manifest dito po sa Justice Department po ng Amerika para po sa panig ng, uh, ng, ng Philippine Commission on Elections dito po sa kaso ni Mister Bautista?
Uh, mag, at saka po sa, sa ano po sa ating pong Korte Suprema, imamanifest po natin itong bagong development na ito sapagkat uh, gusto lang po namin patunayan na hindi naman po nag-aksyon ang Commission on Election na may capriciousness o kaya nga eh, whimsically o kaya yung tinatawag na grave abuse of discretion.
Mm.
May pinagbasihan naman po yung aming naging kilos at that time sapagkat again, pending pa naman po yung motion for reconsideration namin.
Mm. Opo, ano pong tawag doon sa manifestation na iyon? Ano ho yun? Uh, as, as anong party po kayo dito?
Kami po ang respondent mismo uh, dyan sa kasong yan, Sir Ted, Smartmatic uh, versus the COMELEC Commission on Elections.
Hindi po, hindi po. Do, do, doon sa U S po, uh, Chairman.
Kinwestiyon po yung Ah, doon sa U S naman po, uh, wala naman po talaga tayong complete participation.
Mm.
Although, sinabi po sa amin na kung sakali maggugulong na ang kaso sa korte, ay ilan po sa mga opisyal namin ang iimbitahan na pumunta mismo doon, siguro po para mag-testify doon sa mga dokumentong kanila pong nakalap.
Mm. Mm. Opo, doon po sa authenticity perhaps, ano po nitong mga dokumentong ito. Um, legally, Chairman, maaari ba hong mapabalik sa Pilipinas si Mister Bautista para harapin tong mga alegasyon na ito? Dito po sa, sa atin, kasi ang pinag-uusapan natin dito, ano po, ay yung pong pagbibigay ng pitong daang milyong piso na hindi naman dapat.
Uh, in the, siyempre po, in the meantime, Sir Ted, uh, sigurado-sigurado, legally speaking, ay hindi muna papayag yung Amerika sapagkat nauna po silang nag-acquire ng jurisdiction doon sa kasong kriminal na nakapending po sa kanila.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Dito man po sa atin, kung sakasakali, ay maghihintay po tayo kung anong development doon sa, sa kanila sapagkat uh, baka nga po hindi naman siya bitawan in the meantime kung sakaling siya po ay malagay sa kustodiya ng Amerika. But in the meantime, wala naman pong problema sapagkat kung may mga iba pang involved dito po sa atin sa Pilipinas, ay may jurisdiction naman po ang COMELEC, may jurisdiction ng ibang ahensya ng pamahalaan, C O A, ang Office of the Ombudsman, and therefore pwede mag-proceed yung mga kaso kung sakali mang meron maipapile na kaso po.
Mm-hmm. Okay, sige po. seven hundred million pesos na hindi dapat binayaran. Sino po ang dapat magsauli nito? Sino po ang dapat magsauli nito?
Ayan. Yan po, Sir Ted, kalimitan kapag po nag-notice of disallowance ang ating Commission on Audit, abay yung lahat ng involved, lahat ng mga pumirma, lahat ng mga uh, na pumayag na bakit ibibigay itong seven hundred million ng ganun-ganun na lamang, zero ba't ka bibigay mo. So yan po ay uh, pwede pong, uh, pwede pong sabihin mismo ng C O A o ng Office of the Ombudsman Sila ang dapat magbalik niyan. Definitely po, hindi yung mga present uh, commissioners ng COMELEC sapagkat hindi naman po at wala po kaming consent doon. At yun nga pong mismong V A T, dapat nitong bagong kontrata, tinanggal na po namin, yan po ay kasama sa savings ng Commission on Election. Yan po talaga dapat na ginagawa.
Sino ang dapat magsauli po, Chairman? Kung sakasakali po na may C O A disallowance?
Yung po mga pumirma sa mga resolusyon, pumirma sa, sa, sa pagpayag at nag-utos sa mga tauhan namin na iproseso yung mga pagbabayad uh, at pagbabalik, pagbabalik po o pagbibigay ng seven hundred million.
Mm. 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 Kung merong C O A disallowance, kung hindi maglabas ng C O A disallowance at maging paborable ang C O A audit dito sa ginawa ng dating uh, mga commissioners, meron ho ba kayo magagawa doon?
Ay, so tayo po ilalapit sa Office of the Ombudsman sapagkat ang Office of the Ombudsman naman po, sa kahit sa pagkanilang pagkaso, administrative at criminal po kasi ang pwedeng uh, idulog sa Office of the Ombudsman. Naniniwala naman po tayo sa o, sobrang fairness at integridad ng ating Commission on Audit kung kaya nga sila nakikipagkita kaagad sa akin, atin at yung isang araw kaagad, humingi kaagad sila ng mga dokumento patungkol dito sa bagay na ito.
Opo, kami po'y nakaantabay nga sa development po ng kasong ito at ang aming pong programa ay bukas para po sa kinatawan ng Smartmatic kung kanila po mamarapatin na tayo po'y magkaroon ng panayam sa kanila tungkol po sa isyong ito. Ah, may pahabol ka pang tanong kasi baka maraming uh, pagkakabalahan si Chairman.
Yes, last na lang. Oo, Chairman, last na lang po. Um, yung isyong ito, nung twenty sixteen elections nangyari, pero ito ay about the overpriced uh, machines. Wala po itong kinalaman sa resulta ng naging halalan para lang maging klaro po dito sa mga nakikinig at nanonood po sa atin.
Ma'am D J Chacha, wala po. Kahit naman po ang inyong present COMELEC ay wala naman po kaming nakita. Wala po kaming nakuhang kahit anong dokumento na magkakaroon ng issue patungkol sa mga mali sa integridad ng ating halalan. So sa resulta po, wala pong question, wala pong issue patungkol dyan sa bagay na yan.
Okay, maliwanag po yan. Chairman George, salamat po na marami muli sa inyo pong binigay pong panahon sa ating programa. Ito po'y napaka-importante dahil itong isyong ito, lahat tayo may pakialam. Salamat, Chairman.
Salamat po, Sir Ted, Ma'am D J Chacha, mabuhay po.
Thank you, si Chairman George Garcia ng COMELEC.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.